Kapit Um, anayan? Anayan? So, gas. May mga tollway doon? Wala tol. Okay. Uy, okay, sarap. Tomay natin ito kainan. Ang <laughs> <laughs> tomay mo dyan, yung mga sa gilid ng dagat. Yung pupuntahan mo sa gilid ng dagat. Alin? Yung mga beach. Oo. Yan, pinakatulwi. May tulwi dyan. <laughs> Bakit? Ah, <laughs> hmm. <laughs> <Huh>? ना <Why? laughs> oh. hey, Kaya ah, may nangunguha doon kasi. May nangunguha. Nabisto yun eh. Ah. Mm. Uh. Oh. Pwede ba i ang nagputol ng new oh. Uh -huh. Jimmy Lena? Tanungin mo si ano, kapatid Pam. Kapatid Pam. Oh. May tanong, may tanong si Sister Sin. Ano? Ano pwede bang i-premier ang isang bitch nagputol ng niyog? 7.14 si that yung niluto mo? Pwede naman. Ay magpuputol lang pala ng niyog eh. Huwag lang tumoy ang putulin. Bawal. Pag niyog, okay lang. Pero tumoy, hindi pwede. <laughs> Sige na. Not still lost. Maawa ka na. Magkakataon. 20 ka Ay, July pa kong kumbal pa kong Ay, gani? Ay, mag-ano na po ko, mag ano na po ko? Mag? Si mag -ano na po po. Lahi, wala na rin. sa Philippines. sila lahat, G. Pwede. <laughs> sa sa, sa das, pwede gani umakyat sa puno. Diyan din, diyan sa puno. Kasi lang, hindi mo uh, aakyat uh, sa puno. Walang, lang, wala kang pante. masilip ka ni lolo. Di mo to Yan na lang na Wala akong balak umakyat sa puno. Pero wag Naghulog <laughs> ko po dito lang. Pag kumakit ka sa puno, magpante ka. Baka hindi ka magpante. Magkita ni <laughs> Palo. Jelly! Although yung mga bata, okay sana. Kaya lang, sabi ko, para mas enjoy Yung pagbaba Oo, oh, yun na. Oo, oh, yung ano, yung mga ilang webs So kung if ever man, sabi mo nga, mapunta na. Pilang, pilang, pilang. Mukalit ng putok Sige na. Saka, kung ano yung specialty <clears throat> doon, yun, kung ano yung yeah, mo ay, na, museum tawad. doon, sa mga <manyan> yun. Okay. <bata, yun. manyan>